Sila raw ang Pinoy version ng One Direction at mga K-pop bands. Kaya naman trending sila at pinagkakaguluhan ng fans sa Cyberlandia. Sila ang Chicsers.
Chicser, who are they? Maybe has the answers.
Ay, naku, eto na! Sila na ang trending teen sensations. Naku, dinudumog ang kanilang mga mall shows. At eto ka pa, pinuputakti ng clicks ang kanilang mga online videos. Eto na sila! Chicsers! Hey guys! Come on! Ay, my God! Sandali lang! Sandali! <laughs> Aray, aray naman, inantog niyo naman ako. Ay! My God! <laughs> Ako bang pawis o kayo? Ako bang amoy maasim? <laughs> Joke lang. Ang babango niyo, ha? My God, pinawisan ako. Paano ba kayo nagsimula, guys? Ito ba ay parang trip-trip lang?
Bali po, nag-start po kami sa high school po. High school barkadas po.
Oh, parang kinder nga lang kayo ngayon, eh. <laughs> Nagsimula kayo sa high school?
Opo. Tapos ano po, meron po doon na dance group po. Tapos lahat po kayo naka-join doon. Tapos doon po namin nakilala yung isa't isa.
Paano kayo sumikat ng todo? Kasi lalo sa online, di ba?
Hindi naman po kami sikat. Pero kung sa tanong niyo po, nakipag-interact lang po kami sa followers namin. Yan, minamahal po namin sila.
Naks naman, mahal na kagad. Nakiki-interact lang.
Opo, opo.
Nag-upload lang po kami ng video as katuwaan lang po namin kasi masaya po kami sa ginagawa namin na mag-upload kami ng video. Tapos gusto lang po namin makita namin yung sarili namin sa YouTube. Gusto namin mapanood kung ano pong itsura namin pag sumasayaw kami. Tapos yun po, hindi po namin ina-expect na ganun po yung mangyayari na sobrang mamahalin po kami ng mga followers namin.
Ba't yung sa inyo nag-hit ka agad? Ano, meron bang kakaibang pakulo doon o nasa mga face value ninyo?
Hindi po namin alam.
Hindi po talaga namin alam eh kung paano po siya nag-click.
Wala po, hindi po. Wala po talaga kaming expectations.
Yung bang pangalan ng grupo nyo na Chicser, pwede bang pakikwento kung saan nanggaling yon?
Bali ano po, magkakasama po kami nun. Tapos, syempre po, magkakaibigan po kami. So, nag-isip po kami ng name na unique. Tapos yun po, parang habang naisip mo namin yun, yung mga chicken, ganun. Siguro po, <laughs> naging part na po yung name na Chicser.
Chicks.
Doon po siya na.
Mahilig kayo sa chicken?
Opo.
Opo, I love chicken.
We love chicken.
I love chicken.
Yes.
<laughs>
Chicken.
Okay, so, pero hindi ibig sabihin nun na mahilig kayo sa chicks.
Ay, hindi po.
Hmm?
Hindi po
Sobrang wala po yan.
Ito parang
kami ng
Hindi po.
naka-50 girlfriend ka na eh. Hindi ba?
Wala po.
Hindi po.
Meron bang pinakakakaiba na nangyari o naganap sa inyong mga live shows?
Bali po ano, yung first ano po namin, first meet po namin dun sa mga followers po namin. Yun po yung mag-birthday po si Rans. Tapos parang naisipan po namin na, syempre para pong ano, parang birthday gift kay Rans.
Oo.
Parang gusto namin i-meet yung mga followers namin. Tapos yung pumunta na po kami doon, hindi po namin inaasahan na ganun na po yung mangyayari.
Nagkagulo po yung mga tao, tapos kinuha po kami ng guard. <laughs> Kaya saglit lang po namin sila nakasama.
May mga haters din kayo, for sure.
Ay, opo.
No?
Pero po, hindi na po namin pinapansin. Pero pag inaano niya po kami sa Twitter, tinetake na po namin siya as a positive way.
Malay niyo magkapelikula kayo. Oh. Anong gusto mong role?
Gusto ko po maging action star.
Wow!
Kasalanan po ako.
Ah, ganun ha?
Inay!
Huwag mo akong iwan.
Buhay pa ako, ano ka ba? Sunog!
Po tayo ngayon sa squatters area na kung saan kanina pa may sunog.
Sunog!
Halos 10 oras na po may sunog dito. At hindi po
Sunog!
yung mga tao dito.
Umalis ka dyan! Tumulong ka!
Pumunta na po kayo dito.
Tumulong ka sa sunog! Pinagagawa mo dyan! Tumulong ka! Yung mga ginagawa niyong mga sayaw-sayaw na nakikita na sa TV at saka sa online, no? Sino yung nagko-choreograph?
Si Ulysses Webbasa.
Wow! Sino si Ulysses? Wow, ikaw pala yun. So can you teach me not to doggy, but can you teach me some of your famous mga steps? Okay?
Swing, swing, push, push.
Oh, push.
Opo, done. Sa likod naman.
Okay, alright.
Sa likod.
Alright.
Then gano'n lang ulit. Pasok. Pasok.
Pasok.
Cat daddy.
Cat daddy! Ay, ang galing! So guys, good job sa ipinakita ninyo. Ano naman ang message ninyo sa inyong mga fan?
Yuli and my cutie pie. Stay nice, guys. Hindi namin kayo iiwan hanggang sa huli. Mahal na mahal kayo ng Chicser.
Kahit gaano kami kakapagod, gagawin namin pansinin kayo. Kasi gano'n namin kayo kamahal.
Grabe!